Anong mga kaisipan ang pinapakain mo, mga negatibong kaisipan o mga positibo? Pagod ka na ba sa pakikibaka sa mga iniisip ng takot, pagnanasa, at pagpapakamatay? Tinutukoy ng iyong mga saloobin kung sino ka, kung saan ka ginawa, at kung anuman o sinuman ang nangingibabaw sa iyong mga iniisip ay kumokontrol sa iyong buhay. Kaya ngayon, ang tanong ay, sino ang kumokontrol sa iyong isip, ang Diyos o ang dyablo? Ang salita ng Diyos ay darating sa iyo ngayon upang isuko ang iyong puso at hayaang kontrolin niya ang iyong mga iniisip. Kapag kinontrol ng Diyos ang iyong mga iniisip, maraming bagay ang mahuhulog sa lugar. Magbabago ang iyong pananaw, salita, at kilos, magiging mas malinaw ang iyong pangangatwiran, at magsisimula kang maakit ang mga tamang tao at pagkakataon sa iyong buhay. Hindi lamang iyon, ngunit maraming bagay ang magbabago sa loob at paligid mo. Ang mga bagay na nagpapahirap sa iyo at nag-isa ay magbibigay daan sa mga pagpapala at presensya ng Diyos. Ngunit paano mo ito gagawin? Paano mo isusuko ang iyong mga iniisip para kontrolin ng Diyos? Manatili sa akin hanggang sa dulo habang sinusuri namin ang makapangyarihang mensaheng ito ng detalyado. Ngunit bago yon, kung magsusubscribe ka pa sa channel na ito, mangyaring gawin ito at pagpalain. Ang iyong mga saloobin ay mga buto sa hardin ng iyong isip, at ang mga bunga na iyong aanihin mula sa kanila ay magpapakita kung ang iyong mga iniisip ay positibo o negatibo. Kung palagi kang nag-isip ng masama tungkol sa iyong sarili, iniisip na wala kang kakayahan, iniisip na hindi mo ito magagawa, o na ang iyong buhay ay walang katumbas na anuman, ito ay isang oras lamang bago ang lahat ng ito ay maging iyong mga katotohanan. Siguro palagi mong iniisip na ang iyong relasyon o pag-aasawa ay hindi kailanman gagana. Huwag magtaka kung hindi ito gagana. Marahil ay nanirahan ka na para sa isang karaniwang buhay sa pag-isip, na iniisip na hindi ka magtatagumpay. Sa totoo lang, magiging isang himala kung iba ang ipinapakita ng iyong realidad. Sinasalamin mo ang iyong mga iniisip. Ikaw ay salamin ng iyong isip, saan man mapunta ang iyong isip, ang iyong buhay ay sumusunod. Sinasabi ng Biblia, kung paanong iniisip ng isang tao, gayon din siya. Ang iyong mga saloobin ay tumutukoy sa iyo at sumasalamin sa iyong mga saloobin at pag-ugali. Ang iyong mga iniisip ay maaaring dumating sa anyo ng mga opinyon, pananaw, at imahinasyon na maaaring makaapekto ng malaki sa iyong reaksyon o pag-ugali. Sa makatuwid, ang isang hindi nabagong isip ay magsilang ng masamang pagkatao.
Hayaan ang Diyos na kontrolin ang iyong mga pag-iisip ay mahalaga, dahil tinutukoy ng iyong mga kaisipan ang kalidad ng iyong buhay, na magbabalik sa atin sa tanong, sino ang kumokontrol sa iyong isip, ang Diyos o ang Diablo? Sa pamamagitan ng mga bungang ibinubunga mo sa pamamagitan ng iyong mga aksyon, malalaman ito. Kung gusto mong lumabas sa hindi ka nais-nais na mga pangyayari, limitasyon, at pagwawalang kilos, ang iyong isip ay kailangang i-renew. Kaya, paano mo hahayaan na kontrolin ng Diyos ang iyong mga iniisip? Ito ay sa pamamagitan ng pagpapanibago ng iyong isip. Sinasabi ng Biblia sa Roma 12:2, huwag kayong umayon sa mundong ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-isip. Paano mo mababago ang iyong isip? Ang unang bagay na dapat gawin ay ang huminto sa pag-asa na ang ilang kamangha-manghang pagbabago sa iyong mga kalagayan ay otomatikong magbabago sa paraan ng iyong pag-isip. Halimbawa, kung umaasa ka na kapag bumuti ang mga bagay-bagay para sa iyo, kapag nakakuha ka ng 6 na numerong trabaho, magbabago ang iyong pessimistic na pananaw sa buhay. O ang bagong trabaho at ang mga benepisyo nito ay bigla kang magiging mas optimistiko. Sa kasamaang palad, ang mga bagay ay hindi gumagana sa ganoong paraan. Kung gusto mong kontrolin ng Diyos ang iyong mga iniisip, dapat itong magsimula sa loob at hindi sa labas. Hinding-hindi ka magkakaroon ng milagro kung magulo ang isip mo. Para gumana ng maayos para sa iyo ang mga bagay, maging sa iyong personal na buhay, kasal, pananalapi, negosyo, o espiritual na buhay, dapat munang maayos ang iyong isip. Gusto mo bang iligtas ang iyong kasal? Tumigil sa pag-isip na hindi ito gagana. Iwasang isipin na ang iyong asawa ay hindi sapat na magsilbi o suportahan ang pamilya. Suspindihin ang pag-isip na ang mga kritikal na saloobin ng iyong kapareha ay hindi magbabago. Gusto mo bang magtagumpay sa iyong negosyo? Iwasan ang pag-isip na wala kang sapat na kakayahan upang gawin ito. Gusto mo bang magkaroon ng magandang grades? Itigil ang pag-isip na ikaw ay mapurol o hinding-hindi makakapasa sa pagsusulit na iyon. Iwasang isipin na may mga taong binigyan ng espesyal na utak, kaya naman sila ay matalino, hindi iyon totoo. Maging positibo. Ito ay kapag ang iyong pag-isip ay tama na ang iyong mga aksyon at mga resulta ay magiging tama. Kapag tama ang iyong isip, magiging tama ang iyong buhay. Hindi lamang iyon, ngunit ito ay tulad ng batas ng paghahasik at pag-aani. Hindi mo mabubuhay ang buhay na inilaan ng Diyos para sa iyo nang hindi isinusuko ang iyong isip sa Kanya sa pamamagitan ng pagpapanibago nito sa pamamagitan ng Kanyang salita. Baguhin ang iyong maling kaisipan sa pamamagitan ng pagpapakain sa iyong isip ng mga salita ng Diyos. Ito ay kapag ang pagbabago ay maaaring mangyari sa iyong buhay, at ang mga bunga na iyong aanihin ay magiging mabuti.
Ano ang kalooban ng Diyos sa iyong buhay? Ang kalooban ng Diyos para sa iyo ay magkaroon ng isip ni Kristo, isang isip para sa mga posibilidad at pananampalataya, isang isip para sa labis at kasaganaan, isang isip para sa lakas at kapangyarihan. Kapag mayroon kang uri ng pag-iisip ng Diyos, mas madaling sabihin na mayaman ka. Kahit mahirap ka, nakakakita ka at nakakaakit ng kasaganaan. Ang pagdanas ng pagbabago ay magiging isang piraso ng cake kapag inalis mo ang masasamang kaisipan at hayaan ang Diyos na pangasiwaan ang iyong isip. Ito ay mahalaga sa bawat lugar ng iyong buhay. Ang mga bagay ay hindi maganda para sa iyo dahil ang iyong isip ay napaka-negatibo. Kung hihinto ka sa pagsisisi sa iyong mga kalagayan para sa iyong mga kabiguan at pag-urong, sisimulan ka ng Diyos ng makapangyarihan. Ito ay para lamang sa iyo na itigil ang paggawa ng iyong isip na isang bangketa para sa dyablo upang yurakan. Sa halip, gawin itong disipulo sa mga salita ng Diyos. Ito ay kung paano mo hinayaang kontrolin ng Diyos ang iyong mga iniisip. Ang pangalawang bagay ay huminto sa paniniwalang hindi mo makokontrol ang iyong mga iniisip. Madalas mong maririnig ang maraming tao na nagsasabing, "Hindi ko ito mapipigilan." Siyempre, matutulungan mo ito at makontrol pa ito. Ang iyong isip ay isang lingkod, maging sa iyong espiritu o sa iyong laman. Depende ito sa kung alin sa kanila ang kumokontrol sa iyo. Kung pakainin mo ang iyong isip ng mga salita ng Diyos, makatitiyak ka na ang iyong espiritu, sa pakikisama sa banal na espiritu, ay mangingibabaw sa iyo, na gagawing imposible ang mga negatibong kaisipan. Binibigyan mo ng kapangyarihan ang iyong espiritung tao kapag nakikibahagi ka sa mga espiritual na aktibidad tulad ng pagbabasa at pag-aaral ng mga salita ng Diyos, paggugol ng oras sa panalangin, panonood ng mga pelikulang Kristiyano, at pakikinig sa mga sermon o kanta ng Kristiyano. Ngunit kung pinapakain mo ang iyong isip ng mga negatibong impluwensya, tulad ng mga horror na pelikula, nakakatakot na mga larawan, mga X-rated na video, at mga makamundong kanta, makatitiyak ka kung gaano katiwali ang iyong isip. Nagbibigay ito ng ganap na akses sa iyong laman para kontrolin ka. Sinasabi sa Filipos 4:8, sa wakas, mga kapatid, anumang totoo, anumang marangal, anumang matuwid, anumang dalisay, anumang kaibig-ibig, anumang kahanga-hanga, kung anumang bagay na dakila o kapuri-puri, isipin ang mga bagay na iyon. Inilatag ng Diyos ang dapat na nasa ating isipan sa talatang ito. Bilang mga mananampalataya, pinalalakas nito ang ating mga espiritu at binibigyan ang banal na espiritu ng ganap na kontrol sa ating buhay.
Walang marangal, dalisay, tama, o kapuri-puri sa panonood ng pornograpikong mga pelikula. Ang pagpapailalim sa iyong isip sa mga ganitong bagay ay magdadala lamang ng masasamang kaisipan sa iyong isipan. Kung ang Diyos ay hindi namumuno sa iyong mga pag-isip, ang dyablo ay. Kung ang banal na espiritu ay hindi naghahari sa iyo, ang iyong laman ay. Ang iyong isip ay isang larangan ng digmaan, hindi isang palaruan. Maaari ka lamang manalo kapag ang Diyos ang namumuno, at matatalo ka kung hahayaan mong mamuno ang dyablo sa iyong isip. Ang ikatlong bagay na dapat gawin upang mabago ang iyong isip ay pakainin ang iyong isip ng mga katotohanan ng Diyos. Ang pinapakain mo sa iyong isip ay nagiging isang mindset. Dapat mong intensyonal ang kung ano ang pumapasok sa iyong isip, dahil malaki ang epekto nito sa iyong buhay. Upang baguhin ang iyong mindset, dapat kang magsimula sa pamamagitan ng pagbabago kung ano ang pumapasok sa iyong isip. Alisin sa iyong isipan ang mga negatibong kaisipang iyon, mga kaisipang tulad ng, wala akong magawa, wala akong kontrol, magkakasakit ako, walang magandang mangyayari sa akin, hindi niya ako mahal, natatakot ako, hindi ko magagawa ito, hinding-hindi ako mawawala ng lahat ng timbang na ito, hindi ako karapat-dapat, hindi ako sapat, hinding-hindi ko siya mapapatawad. Itigil ang mga negatibong kaisipang ito at simulan ang pag-isip, ako ay makapangyarihan at may kontrol sa aking buhay kay Kristo Jesus, ang mabuting kalusugan ang aking karapatan sa pagkapanganay. Araw-araw ako ay napapaligiran ng kasaganaan at magagandang pagkakataon, naglalabas ako ng isang desperadong pangangailangan. Para sa pagmamahal at salubungin ang masayang karanasan ng pag-ibig, nagagawa ko ang lahat ng itinakda ko sa puso ko, ako ay karapat-dapat at karapat-dapat. Ang tanging paraan upang baguhin ang iyong default at automatikong pag-isip ay sa pamamagitan ng pagpuno sa iyong mulat na isipan ng bagong impormasyon tungkol sa katotohanan ng Diyos. Kapag ang iyong malay na isip ay napuno sa labi, ito ay dumulas sa iyong subconscious mind. Tanggalin ang masasamang kaisipan sa halamanan ng iyong isipan at palitan ang mga ito ng mabuti mula sa salita ng Diyos. Sa paggawa nito, makokontrol ng Diyos ang iyong mga iniisip. Ang ikaapat na bagay ay ang aminin kung ano ang iyong pinaniniwalaan, hindi ang iyong nararamdaman. Angkinin mo ang inamin mo. Ang iyong pag-amin ay iyong pag-ari. Huwag palaging sabihin kung ano ang iyong nararamdaman o nakikita, kung hindi, hindi magbabago ang iyong isip. Dapat mong matutunang ipahayag ang mga salita ng Diyos. Ang mga salita ng Diyos ay mga katotohanan. Huwag kailanman isipin sa iyong isipan, hindi ako gagaling sa sakit na iyon. Ito ay isang kasinungalingan dahil hindi iyon ang isiniwalat ng Biblia. Sinasabi ng Biblia, sa pamamagitan ng kanyang mga latay, kayo ay gumaling at gumaling.
Ito dapat ang iyong paniniwala. Sinasabi ng salita ng Diyos na tutuparin mo ang bilang ng iyong mga araw, kaya huwag madala sa mga pag-isip ng kamatayan. Dapat mong paniwalaan lamang ang sinasabi ng Biblia, hindi ang nararamdaman mo sa iyong mga problema. Kapag ipinagtapat mo lamang ang iyong nakikita o nararamdaman, nasaktan mo ang iyong pananampalataya, at hinahayaan mong manatili ang mga negatibong kaisipan. Nang tuksuhin ng dyablo si Jesus, hindi lang inisip ni Jesus ang banal na kasulatan na magtataka sa kanya, sinalita niya ang banal na kasulatan. Dapat mong matutunan kung paano ilapat ang salita ng Diyos upang mapaglabanan ang iyong mga sitwasyon. Sa halip na mangumpisal ng mali batay sa iyong mga damdamin, simulan mong ipahayag ang mga salita ng Diyos. Ang ikalimang bagay na dapat gawin ay labanan ang mga negatibong kaisipan at tulungan ang mga positibo. Sinasabi ng 2 Corinthians 1:0-5, aming winawasak ang mga argumento at ang bawat pagkukunwari na lumalaban sa kaalaman ng Diyos, at binibihag namin ang bawat pag-isip upang gawin itong masunurin kay Kristo. Dapat mong kunin ang bawat pag-isip na hindi naayon sa kalooban ng Diyos para sa iyong buhay. Ang mga positibong pag-isip ay hindi mananatili, dapat mong pagyamanin ang kanilang pananatili. Ang mga negatibong kaisipan ay hindi aalis, kakailanganin mong labanan sila. Dapat mong palakasin ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay ng puwang para dito sa iyong puso. Gayon din, dapat mong labanan ang bawat masamang kaisipan ng kaaway sa pamamagitan ng pagdadala sa kanila na bilanggo at pagdadala sa kanila na bihag sa pagpapasakop kay Kristo. Sa likod ng bawat masamang kaisipan ay ang dyablo. Dapat mong alisin ang kanyang nagniningas na darts na umaatake sa iyong isip. Target ng dyablo na magnakaw sa iyong buhay. Balak kanyang patayin at sirain. Huwag mo siyang pagbigyan. Huwag makipagtulungan sa dyablo sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa kanya na gawing kasangkapan ang iyong isip para sa kanyang masasamang gawa. Labanan ang masasamang paniwala at tatakas sila sa iyo. Sa sandaling maisip mo ang masasamang kaisipan sa iyong isipan, sila ay magiging mga buto na sa kalaunan ay sisibol upang mamunga ng mga bulok na bunga, at ang mga kahihinatnan nito ay nakamamatay. Ang ika-anim na bagay na dapat gawin upang hayaan ang Diyos na pangasiwaan ang iyong mga iniisip ay ipagdiwang ang proseso. Ano ang ibig kong sabihin dito? Ang pag-renew ng iyong isip ay nangangailangan ng oras, ito ay isang proseso. Habang sumusulong ka, sumabay sa agos.
Huwag kailanman ihambing ang iyong paglaki sa iba, dahil ito ay maaaring makapagpahina sa iyo. Ipagdiwang ang iyong sarili habang pinagmamasdan mo ang mga banayad na pagbabago sa iyong linya ng pag-isip. Bigyan ang iyong sarili ng isang tapik sa likod kapag matagumpay mong napagtagumpayan ang pag-isip na sumuko sa iyong mahalay na pagnanasa. Nangyayari ang pagpapanibago ng isip kapag ipinagdiriwang mo ang mga maliliit na tagumpay at nakatuon sa kung ano ang ginagawa ng Diyos sa halip na kung ano ang hindi niya ginagawa. Kung tinulungan ka ng Diyos na magkaroon ng mga tagumpay sa ilang bahagi ng iyong buhay, magpasalamat, kahit na ang ibang mga bahagi ay hindi pa naapektuhan. Magtiwala sa Kanya para sa iba pang aspeto. Ang huling bagay na dapat gawin ay ang patuloy na magtiwala sa Diyos para sa isang himala. Ang pag-asa sa mga himala ay isang gawa ng pananampalataya, at ito ay isang pagpili. Ang isang taong may nabagong isip ay may positibong inaasahan, hindi sila nagigising sa umaga na pakiramdam na may masamang mangyayari, iyon ay mula sa dyablo. Huwag kailanman hayaang pumasok sa iyong isipan ang gayong mga kaisipan. Huwag hayaan ang iyong imahinasyon na lumikha ng negatibong imahe sa iyong ulo. Palitan ang masasamang imahinasyon na iyon ng mga pangako ng salita ng Diyos. Gumising tuwing umaga na inaasahan ang pinakamagandang bagay na mangyayari sa iyong buhay. Habang nagtitiwala ka sa Diyos para sa isang magandang araw, makatitiyak kang mararanasan mo ang kanyang makapangyarihang kamay sa iyong buhay. Kapag ginawa mo ang lahat ng mga bagay na ito, magsisimula kang matamasa ang mga pagpapala ng Diyos at ang kanyang kahanga-hangang plano para sa iyong buhay. Kaya, ingatan mo ang iyong isip at babantayan mo ang iyong buhay. Manalangin tayo. Nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, sa iyong mga salita na aking pinakinggan. Nasusulat na ipinadala mo ang iyong mga salita upang pagalingin sila at iligtas sila sa kanilang pagkawasak. Naniniwala ako na ang iyong salita ay makapagpapagaling at makapagliligtas. Hinihiling ko na pagalingin mo ang aking isip sa pamamagitan ng iyong mga salita. Iligtas mo ako sa anumang negatibong pag-isip. Iligtas mo ako sa maling pag-isip, hayaang mabago ang aking isipan upang ako ay mabago sa iyong mismong kalikasan. Ipinapahayag ko na nasa akin ang pag-isip ni Kristo, ang banal na Espiritu ay namamahala sa akin, at ang dyablo ay walang lugar sa akin. Simula ngayon, magsisimula akong mag-isip at magnilay-nilay sa anumang tama, dalisay, kaibig-ibig, totoo, mahusay, at kahanga-hanga. Ang aking isip ay hindi isang lugar ng pagtatapon upang aliwin ang mga basura ng dyablo. Ito ang templo ng banal na Espiritu, isang tahanan para sa mga salita ng Diyos. Kaya't isinusuko ko ang aking mga iniisip sa iyo, na iyong kontrolin, Panginoon.
Ang iyong salita ay buhay at mas makapangyarihan kaysa sa anumang sandata na alam ng tao. Ang iyong salita ay maaaring bumagsak sa mga masasamang kuta. Kaya't ipinagdarasal ko na ang iyong salita ay haharapin ang bawat hindi makadiyos na pag-isip sa akin at ibagsak ang anumang bagay na naging muog sa aking buhay sa pamamagitan ng masasama at negatibong kaisipan. Ipinapahayag ko na magtutuon ako ng pansin sa iyong katotohanan, kabutihan, at katuwiran. Isasaalang-alang ko ang mabubuting katangian ng iba. Hinihiling ko na ako ay mabago mula sa loob palabas. Ang anumang pag-isip na hindi sa Diyos ay inalis sa akin. Ang mapagmahal na tinig ng Diyos at ang kanyang presensya ay maghahari sa aking isipan. Ang aking isip ay protektado mula sa mga makamundong bagay. Nakatanggap ako ng biyayang isali ang aking sarili sa mga espiritual na gawain. Pinapakain ko ang aking isip ng mga salita ng Diyos. Nakikinig ako ng mga awit na nagpapalaki at naglalapit sa akin sa Diyos. Nililinis ko ang aking sarili sa bawat espiritual na junk food. Sa larangan ng digmaan ng aking isip, ipinapahayag ko na ako ay nanalo. Mayroon akong tagumpay laban sa dyablo. Pinapatay ko ang kanyang masasamang pana at dinaig ko ang mga ito sa pamamagitan ng pananampalataya. Ipinapahayag ko na walang imposible sa akin. Ako ay malakas at kayang gawin ang lahat sa pamamagitan ni Kristo, na siyang nagbibigay sa akin ng lakas. Hindi na ako bumibili sa mga kasinungalingan ng dyablo, sa halip, umaasa ako sa mga katotohanan sa salita ng Diyos. Tinatakan ko ang aking isip ng dugo ni Jesus laban sa masasamang imahinasyon at kinukuha ang mga bihag na kaisipang hindi sa Diyos. Naway magpasakop sila sa otoridad ni Kristo. Ipinapahayag ko na mayroon akong malusog na pag-isip at marangal na pag-uugali. Hindi ako natitinag sa aking nakikita o nararamdaman, naniniwala lamang ako sa mga salita ng Diyos. Salamat, Panginoon, dahil ako ay malaya. Salamat dahil malusog ang aking isip at ang Espiritu Santo ang namamahala sa aking buhay. Pinahahalagahan kita dahil puspos ako ng mga bunga ng Espiritu. Ako ay nagpapasalamat dahil Ikaw ang naghahari sa aking isipan. Salamat, Panginoon, dahil sinagot mo ang aking mga panalangin. Sapagkat sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe din sa channel para sa mas maraming content na nagbabago sa buhay. See you sa susunod na video. Pagpalain ka ng Diyos.